Eto, tingnan natin itong statement na ito ni Digong. Napaka-weirdo talaga na itong mag-amang ito. Ano ho? Sa ngayon, nasa punto sila na yung tipong sila daw ang biktima. Naandyan yung kanilang mga alipores, yung kanilang mga trolls, yung kanilang mga social media influencers, para nga baliktarin ang sitwasyon. Para hanapan ng butas yung mga nag-uusisa at yung mga nagtatrabaho para nga busisiin ang mga confidential funds. Ito ang pahayag ni Digong. Tingnan nyo. Lagi siyang visible sa mga panahong ito. Yun nga, alam natin na posible talagang tumakbo sa pagkasenador itong si Digong. Pero harapin mo muna yung kaso mo bago ka na naman mag-ambisyon. Why did you humiliate and embarrass my daughter? Parang pinalabas ninyo yung intelligence fund ibigay para kurakutin. Sino ba nasabing kukurakutin ang anak mo? Ang problema kasi wala namang maipaliwanag kung para saan yung confidential fund. Dahil nung una pa man, yung naging confidential fund ko no, netong si Sara Duterte last year, 2022, hindi naman naipaliwanag kung paano nagastos in 11 days. Wala pong nagsasabi, ulit-ulitin ko na kukurakutin niya ng anak nyo. Ang gusto ng taong bayan ay ipaliwanag ng maigi dahil may karapatan tayong lahat bilang mga taxpayers para malaman kung saan napupunta yung mga pondo na yan. Kayo po ang nag-iisip na ibubulsa, kukurakutin. Kayo po, sa inyo po nanggagaling. Pati na rin po kay Bato de la Rosa ata yun. Meron din ganong pahayag na hindi naman daw ibubulsa ni Sara Duterte. Bakit? Sino po nasabing ibubulsa at nanakawin? Ba't parang alam na alam nyo? Ba't parang sanay na sanay kayo sa mga statement na ganyan? Ano yan? Pagiging defensive? Kakaiba rin. Ano ho? Eto, hindi lang ninyo kasi nirespeto yung anak ko. Respeto daw. Sino ba ang hindi marespeto sa mga pagkakataong ito? Sino ba yung below the belt at matinding mambastos? Di ba yung anak niyo po, Digong, manang-mana sa inyo? Okay, hindi naman niya nagastos yan. Yung 25 million na yan, ano lang yan dyan? Nakatira, figure lang yan sa budget, which was not approved anyway. So yan, palusot na naman. Pero yun nga, huling-huli na, kaya wala nang lusot. Nakakahiya kayong mag-ama na, nakakahiya talaga itong mag-ama na ito. Ano ho? Mga garapal.